Ayan, hello mga bay, good afternoon. So nandito tayo ngayon sa tabi ng kalsada. <laughs> So papunta tayo sa branch ni Diwata sa QC. So magbubukas ngayon mga bay, June 2, araw ng Sunday. So may jeep pa sa likod ko. Ayan, may bumaba pa, no? So yun nga mga bay, papunta tayo ngayon kasi nga ngayon ang grand opening. So nung mga nakaraang linggo, nag soft opening sila. So pupunta sana ako, kaso nga lang medyo busy at may trabaho din. So ngayon opening tayo mga bay, papunta tayo. So ayan, tara mga bay, samahan nyo ako. Let's go!
So yan na mga bay, paalis na tayo, no. So dito tayo sa highway na. Ayan. Medyo hindi na siya gaano kainit kasi nga alas 4 na ng hapon. So galing tayo sa trabaho, diretso na tayo sa branch ni Diwata sa QC. So magbubukas ngayon. Ayan. So diretso na tayo mga bay, no. Ayan, <laughs> napakaraming sasakyan. Siguro yung iba doon din pupunta niyan. Kasi nga sikat na sikat yan si Diwata. Nagtrending yan sa Pasay. So nung mga nakaraan, nandun tayo sa Pasay at ngayon binago na yung pwesto niya doon kasi nga pag laging umuulan, so maputik siya. Kaya nga ngayon, bisa nakikita ko sa mga post sa FB, nakasemento na at may bubong na rin siya. Hindi na tulad dati na ano lang ang gamit, yung mga trapal, tapos mga tent, ganun. So ngayon, ang gamit na nila ay yero na, no. So ngayon, ito yung bagong branch ni Diwata sa QC. Ayan, magbubukas ngayon. So ayan mga bay, tara samahan nyo ako para masaksihan natin mga bay na sabi nila na konti na daw ang sumusuporta kay Diwata at pumupunta sa Pares Overload ni Diwata, no. Yun ang mga kasabi sa karamihan. So ngayon ay magbubukas yung second branch niya. Ayan, pupuntahan natin kung marami bang tao at kung marami bang sumusuporta kay Diwata. Pero sa tingin ko mga bay, no, napakarami talagang tao na sumusuporta at napahanga ni Diwata dahil yun nga kung ano siya dati at ngayon laki ng pagbabago dahil sa sipag, tiyaga. Kahit na maraming pagsubok na dumating sa buhay niya, maraming pagsubok na pinagdaanan niya, pero yun, tuloy-tuloy pa rin siya sa laban. Ayan, at yun na nga mga bay. So ngayon ay nagbunga na ang ginagawa niya, no. So siya na ang isa sa may-ari ng Pares Overload, Diwata Pares Overload. So yun nga din, at marami din ng iba na gumagaya. <laughs> Pero okay lang.
Ganon talaga ang buhay, no? Ganon talaga ang Pinoy. So kung ano yung malakas, doon tayo. So <laughs> yun nga, ngayon magbubukas ang branch 2 niya sa QC. Ayan, puntahan natin mga bay. So para masaksihan natin. So ayan mga bay, at medyo malapit-lapit na rin tayo. Ayan.
Pagkalagpas ng 200 metro, lumiko pakanan. Lumiko pakanan.
So yun nga mga bay, sa mga gusto pupunta dito, ayan, lalo-lalo na po sa mga hindi pa nakaalam sa lugar na ito. Kasi medyo ano siya mga bay, liblib siya. Sadyain mo talaga mga bay, no? Kasi medyo malayo siya sa highway. So ilagay nyo lang po sa Google Map o kaya sa Waze na Diwata Pares Overload QC o kaya Quezon City. So at yun na nga mga bay, nandito na nga tayo, no? Ayan, <laughs> napakaraming sasakyan at medyo traffic dahil maraming pumarada sa gilid. Ayan, yung iba nga nasa gutter na lang yung mga single motor, no? So ayan, oh, medyo traffic at maraming mga tao nandito sa labas, hindi pa nakapasok yung iba. <laughs> Oh, si kuya. Oh, medyo nagalit si kuya, no? <laughs> Galit yan. Galit yan. Siyempre naman mga bay, siyempre naharangan yung ano nila, tindahan nila. Baka kanina may nagparada dyan, siyempre nakakadisturbo din. At di na makita yung mga paninda nila. So at ito na nga mga bay, nandito na tayo sa harapan ng Diwata Pares Overload. Ayan mga bay, no? At saksihan natin, napakarami talaga ang pupunta dito ngayon dahil nga grand opening. So hahanap tayo ng maparadahan kasi nga baka bawal dito sa gilid masyado at ma-towing pa yung ano natin, baka mapadlakan pa, no? So at dito na nga tayo mga bay at nakahanap tayo ng pwesto. Ayan na, ayan na. So yung mga bay, pupuntahan na natin, no? At lapitan na natin yung pwesto ni Diwata. So ayan, no? Napakaraming tao, no? Ayan, mukhang maganda na siya mga bay kasi nga ano na siya, may bubong, ayan, no? At marami pang mga ceiling fan. So nandito na nga tayo sa loob mga bay. Ayan, oh. Oh, ang ganda, di ba? Marami na siyang mga ceiling fan, hindi na siya gaano mainit. At semento na rin siya. Hindi siya tulad sa Pasay na lupa lang, pag umuulan, maputik. So ayan na, maraming nakapila. Ayan, oh. Ang daming tao. Sobra.
Sana tuloy-tuloy. <laughs> At marami din mga vlogger ang nagpunta dito mga bay, no? Kasi ayan o, ang haba ng pila, dinumog ng mga tao, grabe. Napakaraming tao mga bay, no? So sa kilid meron din dito sila Diwata Overload Spaghetti, Diwata Family Chicken, Diwata Chocolate. Ayan, meron pa sa gilid pero natakpan, di ko makikita. At napakarami talagang tao mga bay, no? Ayan, no? Napakaraming tao, sobra. <laughs> Ayan, no? Ang haba-haba ng pila, oh. Ang dami.